Ang gago ni Abante, no? Grabe.
Nais ko lang sabihin sa inyo na ang distrito ko po ay drug-free.
Totoo ba yan?
Pero walang napatay.
Totoo ba yan? Drug-free daw yung distrito niya?
Pero walang napatay kahit isa.
Ito gusto ko lang ipakita sa inyo yung talagang minention niya yung DDS vloggers. Ayan. Taga kayo mga DDS vloggers. Ayan.
Alam ko, iba-bash na naman ako ng mga DDS pagkatapos nito. Gusto kong makinig kayong lahat. Alamin nyo nung una ang batas. Bago nyo kami murahin, bago nyo kami latiin, alamin nyo muna ang batas. Sapagkat dito po sa house na ito ay pinaglalaban namin hindi lamang ang katuwiran ng bawat tao, kundi ang tinatawag nating sanctity of life.
Ayan. Anyway, yun. Yung part na yun, yun talagang gusto kong ipakita sa inyo, no? Dahil, ay, Diyos ko, kakairita talaga to si Abante. So, gusto na nga nilang, ano, pakasuhan si PRRD. And then, ang idea is that they're going to create interagency task force na mag investigate. Tapos, ayun nga, ano daw, hindi raw kasama ang PNP. <laughs> Ganyan. Nakakaloka kasi, ang tagal niyong nag-hearing-hearing dyan sa Quadcom. Tapos ang conclusion ninyo, kakasuhan niyo si PRRD. Eh, ba't di niyo pa ginawa nung una pa lang? Wala namang pumipigil sa inyo. 'Di ba? Wala namang pumipigil sa inyo. Pagkatapos, after 13 hearings, saka kayo magsasabi na, oh, ang conclusion namin dito ay kakasuhan si PRRD. Eh si PRRD, nung presidente pa nga siya, hinahamon niya na eh. Sige, go, mag-file kayo ng mga cases. Mag-file kayo ng mga kaso. Hindi naman kayo pinipigilan dyan to begin with. Di ba? Pagkatapos, wow, after 13 hearings, after 13, and what you are saying in that hearing, yan rin naman na yung sinasabi ng mga anti-Duterte noong ano, even before. Meron ba silang bago na ano? Meron ba silang bago na na-uncover? Wala naman eh. Yung mga bagay na ginawa nyo sa Quad Committee, ito yung mga bagay na pwedeng-pwede nyo namang gawin kahit hindi kayo nag-hearing dyan sa Congress. Tapos ang magiging conclusion nyo, yan lang rin naman pala. Kakasuhan nyo si PRRD. Diba? Nakakaloka. Anyway, may mga claim dun si ano, si Benny Abante. So sabi niya, drug-free daw yung lugar niya.
Distrito ko po ay drug-free.
Wala daw namamatay, ganon.
Walang napatay kahit isa.
Kasi, hindi porket drug-free yung lugar mo, hindi ibig sabihin drug-free talaga siya in its truest sense. Kagaya dito sa Bulacan, di ba nung presidente si PRRD, ang dami-daming mga shabu laboratory na nakita dito sa Bulacan. Not necessarily dito nagkakaroon ng bentahan, not necessarily na dito nagkakaroon ng mataas na rate ng mga addict, hindi. Kasi binibenta naman siya somewhere else eh. 'Di ba? So hindi yung ano sasabihin, ah, drug-free, ganyan ganyan. What do you mean drug-free?
Na wala kayong nahuhuli? Ganun ba? Drug-free kasi wala kayong nahuhuli? Saan nga ba yung ano? Kasi sa ano to si ano eh, ang 6th district to si Abante. Yung district niya, nandyan din yung Malacanang. So, kunwari, sabihin na natin na nagsasabi ng totoo si Benny Abante, ganyan-ganyan. Eh, siguro naman nakakahiya kung <laughs> grabing-grabe yung ano, yung droga dyan, 'di ba? Actually, since nandyan yung Malacanang sa distrito mo. <laughs> Teka, teka lang, Benny Abante. Paano naging drug-free pala yung ano mo, yung lugar mo? Eh, nandyan yung Malacanang. Di ba yung 6th district, di ba, na distrito ni ano, siya ang congressman nila BBM eh. Dahil yung Malacanang ay nasa San Miguel, tama, San Miguel area, di ba? Hindi ka nagsasabi ng totoo, Benny Abante. <laughs> Eh, di ba nung recently lang merong parang drug issue yun na malapit sa Malacanang na na-raid? Nakakaloka. Ayun.